Good morning guys yan. Happy Father's Day sa inyong lahat. Magpapalipad ulit tayo. Sunday, tinamad magto. So, ayan. Palo-fly muna tayo. Tara guys. Okay, tara. Paliparin na natin. Ayan. Ito sila. Ganda ng araw ah. Ganda ng panahon. Ayan oh, ganado. Ayan, umangat na. Okay. Ganda ng lipad. Ayos. Ayan. Sila, naglalaro-laro. Tumaas pa. Ayun pala sila. Oh. Ayun. Ayan sila oh. Ayan. Lumayo na mga ibon. Oh. Antayin natin uli. Ayan, ayan, ayan. Pabalik. Sila pa rin. Ito pa rin. Kanina ang dami nila. Nadagdagan. Ayun, ayun. Sila. Ganda ng ano, liparan. Ito, ito, ito. Nababa na. Malapit ng lumanding yan. Ayun, bubaklas na. Ay, hindi. Sama pa rin. Ayan. Pababa na siguro yan. Malapit nang bumaba. Ayan.